Ang aking mga paminta lumubog sa tubig. Grabe ang baha. Yan mga po. Isa-isa ko silang tinatali, inaayos. Hindi pa tapos kasi ang daming ano dito. Yan, bumaksak ang ano. Sayote namin, bumaksak ang tawag dito. Ang ginagapangan nila ang balag. Kaya gumagawa si Lolo ng panibagong balag. Ito yung balag niya, kahoy kasi. Ay malago na, baka sakaling makabunga. Kaya nire-remedyo namin, oh, kawawa naman sila. Lakas kasi pati ng bagyo, ng hangin. Yan, pinamamahayan na tuloy ng langgam kasi andyan yan sa lapag, bumaba. Pati kaprasong luya nadurog. Nabaksakan ng mga kahoy. Yan, itong mga kahoy na bumaksak, dyan siya nakaano, ang sayote na yan. Ang papaya namin ka-cute, oh. Parang nalaglag ang isang bunga. Ay, hindi. Nalaglagan ba ng bunga? Ganyan lang kasi ang mga balag namin eh. Pag dinaanan ng malakas na hangin, warak. Baksak. Alugbati. Tapos ang aking strawberry. Strawberry. Itong nasa lupa, lubog sa tubig, ayan. Pero itong nilagay ko sa ano, ayan, medyo ayos sila. Mga po, ayan. Yun lang. Tapos ang daming laglag na niyog. Nagkandahulog gawa ng bagyo. Wala pa rin maibebenta. Kasi nagkakalaglag ng alanganin. Tingnan niyo mga po, ayan oh. Ganyan na nangyayari sa niyog. Nanlalaglag sila ng alanganin. Mga bukhayuin yan. Hindi sila panggata. Ito pa. Ayan pa mga po. Nalalaglag ang mga niyog dito ng alanganin na yan, oh. Kaliliit, tapos hindi pa pwedeng igata. Wala kaming maibebenta. Noong nakaraang buwan at saka ngayon, walang maibebenta si Lola. Yun lang. Bye-bye.